Magandang araw sa inyo, mga ka-farmer. Sa video na to ay share ko sa inyo kung ano ang mga dapat gawin natin bago natin ilagay ang mga itlog sa incubator. Una ay dapat palaging malinis bago natin isalang ang mga itlog sa incubator. At higit sa lahat, dapat nasa saktong size ang mga itlog na isalang natin sa incubator para po malaki ang tsansa ng pagkapisa ng ating mga itlog. Kagaya ng mga medium at saka large. Huwag po nating isali yung pinakamaliliit, kagaya ng piwi at sobrang laki o extra large o jumbo dahil maliit lang po ang tsansa ng pagkapisa nito, mga ka-farmer. Narito po ang mga example na hindi natin pwedeng isali o isalang sa loob ng incubator. Kagaya nito, mga ka-farmer. So yan po ang tinatawag na malform o yung itsura po, mga ka-farmer, ay kadalasan yan ay hindi po yan fertile. O kung sakaling fertile man ay mahina po yung sisiw na pwede niyang ipisa. So ito naman yung piwi o maliit. So hindi po natin yan pwede isali kasi maliit lang po ang tsansa na mapisa yan. Kung mapisa man yan ay mahina po yung sisiw na ilalabas din niya. Yung isang hawak ko ay ganyan yung large o medium size. So medium size at large lang po ang pwede nating ilagay po, mga ka-farmer. Sapagkat malulusog at healthy po yung maaaring mapisa na sisiw pag sa saktong size po yung ating ilalagay. So yan po yung tinatawag natin na jumbo. So sobrang laki po or extra large. So nabibilong po yan sa hindi natin pwedeng isalang sa incubator. So ganyan din, pag makakita kayo ng may ganyan sa kanyang eggshell ay maaaring hindi po iyan fertile, mga ka-farmer. So mabuting ilaga nyo na lang yan, prituhin. O ganyan din po, mga ka-farmer, medyo batik-batik. So hindi po pantay ang kanyang eggshell. Medyo mayroong manipis at saka may batik-batik po siya na transparent. So hindi po yan fertile, mga ka-farmer. Kung fertile man yan ay maaaring mahihina din yung sisiw na kanyang ipisa. So ganyan lang po, mga ka-farmer. Bago tayo magsalang ng mga itlog, siguraduhin muna natin na naselect na po natin ng mabuti. O, wag po kayo mag-imbak ng itlog sa loob ng isang buwan. Dapat ay nasa 10 araw lang po ang pinaka-maximum. Based on my experience po, 10 araw lang po yung aking pinakamahabang pag-imbak ng itlog. At ilagay po natin ito sa malalamig na lugar. So kung meron po kayong mga katanungan o kung sa pagmamanukan ay maaari nyo pong i-comment at bibigyan po natin ng content. So maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video. So sa hindi pa nakasubscribe, please follow nyo po ako mga ka-farmer. So thank you, God bless us all and happy farming po sa ating lahat.